Hi mga Lods! Ituturo ko sa inyo kung paano maiiwasan ang pag-jammer sa ating piso wifi ng ating mga siraulong kapitbahay. I-testing ko muna kung gagana ba ang ating wifi jammer. See, ayaw pumasok mga Lods. It means gumagana wifi jammer natin. Ito ang sekreto mga Lods. Lagyan lang ng emoji ang ating S S I D tapos tuldok. Sabayan mo na din ang hugis katol. Try natin bagong S S I D natin Lods. Oh diba, pasok na pasok sa portal. Mga Lods, tulungan nyo naman ako umabot isang libong subscriber. Isang click lang sa subscriber button. Share mo na din ang makatulong. Salamat!